Hello guys, magandang buhay. So ngayong umaga hindi na naman kami pumasok. three days na, eh, four days na since last Saturday. So ngayon wala naman tayong trabaho. So ang kakainin na lang natin is tinapay. Ito. Ito lang ang ating konting agahan. Tipirin ko muna to guys, dalawang piraso naman itong nasa loob. So ito. Ay, magkadikit pala to. Magkadikit pala sila oh, kasi parang may cheese sa loob. So, ito ang kainin natin sa ating agahan. Tapos, inom na lang tayo ng pampalamig. Ito oh. Pepsi. Ah, Pepsi. Mirinda. Kasi sobrang init guys. By the way, ang aming uh, accommodation is walang kuryente. Kasi generator ang gamit namin. Ngayon, nagtitipid sila sa diesel. So, kaya nga pinatay nila kanina six A M ng umaga. So, magtitiis kami dito guys. Sobrang init hanggang hapon pa. Hapon pa nila ulit ipa-ilaw or i- i-on ang generator mga six thirty ng hapon. So, napakainit. Hindi ka rin makatulog dito sa loob sa sobrang init. Ewan ko. Kaya ang iba dito is binubuksan na namin naming pintuan. Lahat guys nakabukas ang mga pintuan dito. Lahat ng mga sa kabila doon, lahat ng mga kwarto nakabukas. Kasi kung hindi mo buksan, walang hangin na papasok sa kwarto. Sobrang init. Pagpapawisan ka ng husto, sobrang init talaga, grabe. So, kaya nga, tiis-tiis muna tayo baka sakaling sa katagalan nito maayos naman. Sana mag-, ma-, maging maayos. So, kain muna tayo. Si Alex ayaw niyang kumain ng ano, ayaw niyang kumain tinapay. Ha? Parang malalaglag yata ang cellphone ko. Bakit iba ang style nito?
Kulang ito.
Parang malalaglag siya eh. Parang malalaglag ang cellphone ko guys kasi tiningnan ko sa likod, baka mamaya biglang babagsak siya. Kasi paglagay ko dito sa tripod, parang ang lagayan niya is nakaganyan na tabingi. Siguro hindi lang siya na level ng maayos. At saka medyo maluwag ang kanyang ano, yung lagayan ng cellphone. Medyo may kaluwagan konti. Malimit guys, ito ang aming, ito ang kinakain ko pala no sa ano sa araw-araw, tinapay. Sa sa tanghali lang tayo kakain ng kanin, pero minsan makakakain din tayo minsan pag walang tinapay, mapigit, mapilitan tayong kakain ng kanin sa umaga or sa gabi. Pag maubusan na ng tinapay, so yun na.
Hello. Oh.
Bye-bye muna guys.